Ating pagkontrol ng mga damo, ito ang kailangan natin. Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Sa araw na ito ay naririto po tayo sa aking lupain na tinataniman ng kamote. Sa nakaraang araw mga kaibigan ay, o nakaraang linggo ay nagtatanim tayo sa nakita nyo sa nakaraang video natin. So ito na, nag-umpisa ng nabubuhay ang ating tinanim na kamote. Hindi masyadong makikita pa natin kasi po nag-recover pa po ang mga talbos. So sa ngayon, sumibol na ang maraming damo. No? Kailangan na po nating kukontrolin po ito para po maganda po ang paggalaw o pagtubo ng ating kamote. Sa ating pagkontrol ng mga damo, ito ang kailangan natin. Kasi po yung paraan natin ay hindi gaya nung nakaraang paraan natin na inararolan natin ang pagitan, no? Kasi po ngayon ay harap po tayo sa panahon ng tag-ulan. So pinataas natin ang kanyang kama. Dito sa itaas o sa gitna ay dito tayo magsarol. So dito tayo sa kabila dito. Okay. So ito ang pang-abono natin. Ito. Ito ang putas o 0060. So bago tayo magsarol, kailangan maglagay tayo ng kakaunting abono dito, no? Kakaunti lang, kasi po kakaunting putas naman ang kinakailangan nating kamote. Yan lang, no? So yung putas, ito po ay abono na kinakailangan ng ating kamote. Kasi po normal po sa lupa na andyan po ang mga Nitrogen, potassium, mayroon po. Pero kailangan po natin ng reinforced potassium. Kasi po, yung kamote ay nangangailangan talaga ng potash. No? Yung phosphorus, andyan sa lupa. Andyan, talagang katutubo sa lupa na andyan yung phosphorus. No, yung nitrogen, andyan sa gaseous form yung nitrogen, hindi masyadong kinakailangan ng ating kamote. So, yung putas talaga, pag tamang-tama yung putas natin, yung laman o yung bunga ng ating kamote ay matamis. No? So, maglagay tayo, dagdag. Kakaunti lang. Kasi po, yung nilagay natin na abono ay matatabunan yon sa ating pag sarol. No? So mga kaibigan, ito ang
3 months, 2 months.
Okay. Ito ang tamang panahon na kailangan maglagay tayo ng abono at kailangan kukontrolin natin ang mga damo. Kasi po, yung mga maliliit na damo ay matatabunan lang, no? Matatabunan ng ating pagsarol. So, lipat tayo sa kabila. No? Ito. Mabilis yung paggawa natin pag yung mga damo ay maliliit pa, no? Mabilis yung paggawa. Yung sa gilid, talagang gaganyanin lang natin sa kabila. No? Okay. So, yan. Okay. So, mabilis. Madali lang yung paggawa natin. Mga kaibigan, may nagtatanong sa atin na kailan ang tamang panahon na maglagay tayo ng pataba. Mga kaibigan, para po tumataba yung ating lupain, maganda pag marami pong beses na inararo natin o maganda yun pong paghanda natin ng lupa.
Yung pong paglagay ng pataba, ito, mga dalawang linggo, pwede rin na yung nilalagyan natin, yung lupain natin ay sasabugan natin ng complete fertilizer at saka aaruhin ng traktor at saka gagawin ng kama. So, mayroon na tayong nailagay na basal complete fertilizer. Pero, pagdating ng araw na ganyan na kalaki yung pananim natin at saka mag-weeding na tayo o magtanggal na tayo ng mga damo, kailangan maglagay tayo ng 0060 o putas para po maganda yung paggalaw ng ating tanim. Para sa ating mga kaibigan na nagtatanong sa aking YouTube channel na yun pong kanyang tanim na kamote na magdalawang buwan na, pwede bang abunuhan o lagyan ng pataba? Mga kaibigan, huli na po yon kasi po masyado ng matanda. Matanda na yung kanyang kamote. Masyado nang matanda yung kamote. So wala nang panahon na mag-recover. Kasi po paglalagyan ng pataba o abono, mas lalong dumami ang mga talbos pero hindi na makikinabang yung laman. So dito na lang tayo sa land preparation at saka weeding time, no? Maglagay tayo ng pataba. Sa ating pag-alaga, kailangan mag-spray tayo sa kamote, no? Kailangan pagkatapos tayong nag-weeding, kailangan mag-spray po tayo. Magamit po tayo ng fungicide para mabawas, ma-control po natin yung sakit na bukbok. Yung fungicide natin, yun pong systemic. Kasi po yung systemic, magpenetrate yun sa ilalim at saka mamamatay yung pinagmula ng bukbok, no? So mga kaibigan, tiyaga at saka kakaunting experience yung gagamitin natin sa pag-alaga ng kamote. Maganda, yung number one nating paraan ay yun pong waterlog, yun pong tubig. Kailangan mapaghandaan po natin. So tamang-tama na nagawa tayo ng mataas na kama. So yung ginamit natin ayon pong four-wheel tractor na may farm implements o may pang-araro na makapagawa ng kama. So tuloy po tayo mga kaibigan. Ito lang ang gagawin natin, no?
Yun pong paggawa natin, kailangan nasa tamang panahon na maliliit pa. Maliliit pa ang mga damo at saka yung panahon mainit. Kasi po madaling mamamatay kaagad yung mga damo. So mabilis lang po ito mga kaibigan. Paglaanan na natin, no, ng kakaunting panahon na magalaw. Magalaw ang lupa. Okay. So dito sa gitna, kailangan gagalawin natin kasi po yung mga talbosa ay abot yun dito. No? So yung mga damo na gumagapang, yun po nagpapahirap sa ating tanim na makapag rejuvenate o dumami ang kanyang mga bunga o mga laman. So ito mga kaibigan, kailangan tayo ng katulong dito. So maghanap pa tayo para magkaroon tayo ng kasama na matapos natin kaagad kasi pag malaki na ang mga damo ay mahirapan na po tayo. So mga kaibigan, sana po ay patuloy niyong susundan ang ating mga lecture at saka demonstration farm. So sa susunod, pakita ko sa inyo ang ating tanim na munggos. Oh, pakita ko sa inyo kung ano na ang kanyang development ngayon. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat sa inyong pagpanood. At huwag niyong kalimutan mag-comment, mag-share at mag-likes. At panoorin nyo lang ang mga advertisement para po kayo makatulong sa akin na magkaroon ng kakaunting revenue sa aking YouTube channel. Masayang araw sa inyong lahat at maraming salamat.